Yan.
Iyang respect pa.
Ay, pa.
Labong
Ma, gusto ko.
Mabigat eh, kaya ako'y taga.
Gusto ko nang kumain. Ako'y gutom na. Di pa nakain.
Ha?
Dito? Ang karakol dito. Oo nga, ay, dito ang rakol.
Labong plastic na may suka.
Yes.
Oh, yung chichirya sana.
Yan.
Nasa ng labong plastic.
Yan. Hindi tayo na.
Labong plastic.
Natili ang 4-3. Panibago na namang, ano bang tawag dito, Luningning?
Ay, Ganyan ko talaga namang ano.
<laughs> Yan.
Hello!
Yan.
Nandito na kami sa
Resort!
Sa
Hello, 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 hello!
So, Acidic followers.
Panibago na naman kaganapan ng 4-3!
Yan. Yan. Pamula kahapon, yan.
Part!
Continuation.
Kami nag-reunion sa Museum ng Oriental Mindoro Heritage.
Mindoro.
Nandito na naman kami ngayon sa Del Pillar.
Isang resort din eh.
Mayayaman na aking batchmate, mayayaman na aking kaklasmate.
Kay Lisbeth pa.
Ako ay sampid sa kanilang kayamanan.
Para, basta hindi na initan. Ay, di na, hindi naman magagamitin yun.
Ito naman ang pinakamalaking pool nila. Ito ang hagdanan patungo doon sa malalim na bahagi ng swimming pool.
Ito pala wala. Si Lisbeth, ay ang mga MC ha. Ang una ay ito.
May maliit na fish pond dito. Ang laman ay tilapia. At ang maglola ay nagpapahinga. Yan. <laughs> Patuloy na gumaganda. Yan. <laughs> Susuportahan ka. Acidic followers, ito ang sunod na maliit na pambatang swimming pool.
Si Manong TV ay nagbablog na rin. Ito naman daw ay isang sistema na ang paa ay nakalubog dito habang nakain. Yon, si Rizal, ang pinakamayaman namin sa aming batchmate. Ah, batchmate, classmate pala. <laughs> Ayan. Yan. Ito ang kaluangan ng farm ng mga Del Mundo. Ba, Del Mundo din ako, ha? Yan. At kung naiinip ka, may basketball naman dito. Pwede maglaro. At habang naglalaro ang iba, ay pwede namang maglaro ng chess doon sa kabila. At ang mga batang simple naman nandito, yung mga bata na gusto maglangoy.
Del, tubig na malamig.
Ito ang aking mga kaklasmate na nanatiling aktibo sa aming batch sa 1982, pero ito ay section IV-3.
Lalagay ko dito ha. Ayan o, nagpapainit lang.
So, yan. Si Benilda, mayaman.
Uy, patawa ka!
Si Luningning, patuloy na yumayaman.
Yes!
Ako naman ay sobrang yaman sa pakikisama sa kaibigan lamang. Ngunit salat sa pera. Yan.
Hindi ako naniniwala.
Yan.
Dahil alam kong siya'y may karoonan din.
Ulo.
Ano, Edwin, mas mapera.
<laughs> Hello, Acidic followers. So, siyempre, tuwing may okasyon, ay di nawawala ang ating Coca-Cola. Ang Coca-Cola, ang ating buhay, ha? Ang Coke ang nagdadagdag sa akin ng kalakasan. Kung wala ang Coke, wala na rin akong buhay. Kaya Coke, baka naman sa aking commercial. Maraming salamat. Ang Coca-Cola ay nagbibigay sa akin ng kalakasan, ligaya at tuwa. Sa Coke, nanatili akong buhay at sariwa. Yan. <laughs>
Wow!
Ang Coke, ang aming pangunahing soft drinks. Yan. Si Manong TV po yan.
Nakainom ka na.
At nilalagok na. <laughs> Yan. Si Manong TV. At si Leonard, ang pinaka-gwapong driver sa buong mundo. Yan. <laughs>
Buti pa ito. Sabi ng magulang sa anak. Kay kain kayo ng gulay, pagkaba ng buhay. Wala siya, nagreklamo yung anak.
Sabi, ay, kumain tayo ng karne, baka hindi na tayo mamatay. Wala pa sana.
So,
Kain daw kayo ng karne, baka hindi na daw kayo mamatay. Kasi daw ang coke daw ay Coke is...
Gulay ng gulay, pampahaba ng buhay.
yan, Coke at life daw, ha? Sabi na aking pinsan. Maraming salamat daw. Oh, pasalamat na kayo.
Salamat! Salamat, Mark!
Yan. Pasalamat daw, Marcon Macaraig, sa iyong tsokolate.
Salamat! Ay! Salamat! Iba na.
Yan.
Thank you, thank you.
Yan. Thank you very much.
Thank you!
Yan. Ang lahat ng section 4-3 ay may tsokolate.
Salamat, Mark!
Yan. Maraming salamat.
Okay.
Mark, thank you daw for coming sa ating ano.
Oy, bakit wala?
Ang sila kaya electric pan yan, nakakasikip niya ka sa aking pan.
Pag hindi sila.
Oh, ang si electric pan.
Panahon na.
Hello.
Kuhang baso, are.
May mga nanalo sa parapol.
Kami ang malakas panalo.
Ah, sa ating
Oo, are.
Electric fan.
wala.
Ano ba yan? Stand fan?
Leia! Oh,
Despan yan, despan.
Stand, stand, stand.
Stand.
Ah, stand pan?
Stand fan. Oh, kasi nga buy one take one yan.
Abay, kasalanan ko bagang ako nahuli.
Okay.
Kala ko nga siningning. <laughs> Kay Marco naman lahat yan.
Acidic followers ha. Ari si Risa.
Kay Marco lahat yan.
Kanina hindi pa nananalo. Ayaw daw niya manalo ng electric fan dahil pampalaki daw ng kuryente. Aba, nung manalo, ayaw ng alpasan ang stand fan.
Ayaw lang ngayon, ay di pa nananalo. Ano eh?
<laughs> Gusto daw niya ng electric fan. Yan.
Gusto Sorry, si Menchi.
Talagang matindi. Yan.
Gusto rin ng electric fan.
Ito, nakabuot ang pangalan. <laughs>
May bibigyan ko kay Menchi. Huwag kang mag-alala.
Are, nakabuot ang pangalan ko, kaya hindi ako nanalo kagad.
Bibigyan ko.
Kaya,
Yan, ha?
Bibigyan kay Menchi.
Aking pinsan si Ada.
Ano ang bibigay mo?
Yan.
Ang bibigyan kay Menchi.
Menche!
gusto nga ni Menchi ng electric fan.
Menche, doon sa ating reunion kahapon,
Hindi
Ano?
swerte mo, naka 2,000 ka. Ako dito, isang electric fan!
Ay, naka 2,000 na yan kahapon.
Wow!
Bibigyan kay Menchi. Hindi electric fan, electric chair.
Oh! My God!
Ay, bad ito eh.
Ayan, mayaman, ha? Hindi ako bibigyan daw ng electric fan.
Electric chair bibigyan sa'yo.
Isipin nyo, acidic followers, electric chair ang gustong ibigay sa akin. Abay, parang gusto ko mamatay.
Kay Michi?
Hindi ba pwedeng wheelchair muna bago electric chair?
Leo? Kay Michi?
Kaya nga, si Rizal ay nangangarap na ako'y matigok agad, ha? Para mabawasan nga naman ang Section 4-3. Mapapalaban si Acid Vlog.
Hoy! Ano gusto niyo?
Matumba kaya sa laban?
Electric fan pero
Are,
Sumuko kaya ang aking kalaban?
Ningning.
Tunghayan, ang
Ha?
meron ka ditong coke.
di ba sabi ng Maricon, may na lang daw?
nalalapit na susuka ba si Serene? Siyempre, ang Coca-Cola ang nagbibigay sa akin ng kalakasan.
Hoy!
At tumaya sila.
Naliligo ka na maaga.
Dahil nakita nila, edad 60, bata pa daw ako.
May asin pa!
Kaya simula daw ngayon, iinom na rin daw sila ng Coke. Kaya Coke, baka naman. Commercial naman dyan.
Damay pa eh. Pati.
Yan. Siyempre, ang Alfonso.
Yan, diyan ka makakama. Ay, hindi nakakalimutan.
Sa Acid Vlog kaya ay tutumba.
Ito, ayusin mo, ayusin mo.
Susuka kaya? Yan.
Yan.
Tunghayan natin. Si Manong TV nakasilip sa akin. Susuka kaya ang aking mga kalaban? Tingnan natin sa swimming pool. Kung ang swimming pool ay puro suka, talo ang aking mga kalaban.
Bibili lang.
<laughs> Okay.
Kamo ngayong kwarto.
Dahil ikaw naman nagsolicit ng stand fan. Sa pakiramdam mo ay ipagkakaloob mo naman yan sa akin.
Ako yan ay manhid.
Neng, ayaw namin ikaw ka na lang.
<laughs> Manit.
Parehas kayong dalawa, manilaw.
<laughs> Ah, dali na. Ikaw nagsolicit eh.
Hoy, kainin niyo na ang ice cream, matutunaw.
Okay.
Nag-iisip ako babago.
Oo nga, sige po.
Yan, bago umalis ha. Acidic followers ha.
Kakatuluyan din yata.
<laughs>
Ah! Hindi ah. Hoy, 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 wag
Yan.
May electric pa na.
gayon. Hoy, wag gayon.
Yan, may electric pa na. Maraming salamat, Neng.
Saka dito, i-wave na lang kay ano.
Ako ay nagka-electric fan para sa school. Nakakatuwa sapagkat ikaw ang nagbigay sa akin ng inspirasyon upang ako'y mabuhay pa. Para namumula ako sa ininom ko. <laughs>
Tapos na, sige.
Parang hiyang ako dun sa ininom.
Ba't ako may takip?
Ang pula ko ah.
Tanggalin yung takip naman.
Tanggal ang taklit.
Di nyo na sa lubong si Eden.
Oo.
Nasa ulobong namin.
Yung naka-white na ano.
Yan.
Ay, yung paborito. Oh.
Ito ay si Mark Macaraig.
Ang ating boss.
Ang aming boss, galing ang chocolate.
Ang aming boss.
Maraming salamat.
At pabango.
At sa makos.
At pabango.
At lahat-lahat.
At pabango. At syempre, sa aking co-teacher, maraming salamat. At <laughs> ang electric fan ay pinagkaloob mo sa akin. Mga Acidic followers, tayo nagpapasalamat sa kanya. Kung wala si Ning, wala akong electric fan sa school.
Ano nga ang sabi ng isang nanalo sa electric fan?